Isang bagong balita ang umikot sa mundo ng showbiz matapos kumalat ang usap-usapan na umano'y umalis na si Liza Soberano sa pangangalaga ng kanyang manager na si James Reid. Ayon sa mga ulat, may mga lumabas na chismis na tila may pagbabago sa sitwasyon ng aktres at sa kanyang mga professional na relasyon. Sa pinakabagong episode ng Showbiz Updates, ibinahagi ni Tita Jegs, co-host ni Ogie Diaz, ang isang update na tila nagpapatibay sa mga haka-haka tungkol kay Liza. Ayon kay Tita Jegs, may kumakalat na balita na maaaring may romantic na relasyon daw si Liza sa kilalang personalidad na si Jeffrey O. May narinig din ako na maiintindihan mo raw si Liza kung bakit siya sumuporta kay Jeffrey O. Kasi nga, ang sabi, magjowa raw sila, ani Tita Jegs. Ang pahayag na ito ay nagbigay daan sa maraming katanungan at spekulasyon mula sa mga tagahanga at taga-subaybay ng showbiz. Nang tanungin si Ogie Diaz tungkol sa isyong ito, nagkaroon ng kaunting pag-aatubili bago siya makapagbigay ng tugon. Alam mo, hindi ko rin sigurado, pahayag ni Ogie. Kasi yan din ang balita ko. Eh kung parehong single naman sila, wala namang masama, di ba? Ang mga pahayag na ito ay nagbigay ng puwang para sa iba pang reaksyon mula sa publiko. Nagkaroon ng mga katanungan ng mga taga-suporta ng LizQuen, ang kilalang tambalan ni Liza Soberano at Enrique Gil. Si Mama Loy, isa pang showbiz insider, ay nagtanong kung paano na ang mga tagahanga ng LizQuen sa gitna ng mga bagong balita. Paano na ang mga fans ng LizQuen, tanong niya. Nagbigay naman ng pag-asa si Ogie sa mga tagahanga ng tambalang LizQuen. Hindi naman dapat mawala ng pag-asa ang mga fans na maaaring mabago pa ang isip ni Liza at balikan si Enrique, ani Ogie. Kasi sa tingin ko, naghihintay pa rin si Enrique kay Liza. Napakalalim ng pagmamahal ni Enrique para kay Liza, pero syempre, may mga balita rin tayong wala na sila. Mahalaga ring tandaan na ang Careless, isang kumpanya na pinamamahalaan ng parehong sina James at Jeffrey, ay may malaking papel sa usaping ito. Sa kabila ng mga ulat na hindi na sila magka-partner ni James, nagpatuloy ang pangangalaga ni Liza sa parehong kumpanya, na nagdulot ng karagdagang pag-aalala sa mga taga-suporta ng kanyang dating manager. Ngunit sa ngayon, wala pang opisyal na pahayag o reaksyon mula sa mga pangunahing tao na involved sa issue. Ang mga usap-usapan ay patuloy na umiikot at ang mga taga-suporta ay naghihintay ng kumpirmasyon mula sa mga taong direktang apektado. Sa kabila ng kakulangan ng konkretong impormasyon, ang sitwasyon ay nagpapakita ng patuloy na pag-aalala at pagkaabala sa industriya ng showbiz. Ang mga balita tungkol sa personal na buhay ng mga kilalang personalidad tulad ni Liza Soberano ay palaging isang mainit na paksa para sa publiko, lalo na kapag ito ay may kinalaman sa mga relasyon at mga pagbabago sa kanilang professional na buhay.
Samantalang ang mga detalye ay patuloy na umuusbong, ang mga tagahanga at taga-subaybay ng showbiz ay patuloy na sumusubaybay sa bawat balita at updates. Ang pag-asam ng marami na magkaroon ng clarity at official na pahayag mula sa mga involved na personalidad ay nananatiling mataas, habang ang usaping ito ay patuloy na bumabalot sa mundo ng entertainment. Ano ang sa inyo sa balitang ito?